Oo, sige. Sabihin mo yan kay mami. Sabihin mo, kain na tayo. Sandok na ikaw. Sige.
Pan ba bayad yung bahay.
Pambayad. Oo, sige. Sabihin mo.
Mommy, close your eyes. Mommy, close your eyes.
Mm.
Ami hands. Isa lang.
Ano to?
Para bayad bahay. Para bayad nga bahay yan.
Pambayad to ng bahay.
Opo, wag ka tawa.
Oh.
Huwag kang tawa, twenty pesos, twenty million. Ano, bibi? Magkano yun?
Ah, wag ka nga tawa!
Ah, okay. Thank you. Sige, babayad ko na to bukas sa bahay natin, ha?
Aba,
Oo, ang laking bayad nito. Magkano to? Magkano yan?
twenty thousand.
twenty thousand.
Oh, twenty thousand. Ay, bayad ang bahay natin. Yes, dali. <laughs>
Huwag ka nga tawa.
Ay, hindi. Pambayad to. Bukas ah, bayad ko na to sa bahay natin. twenty thousand to. Ah, okay. Thank you.
Well, welcome.
Thank you, baby. Oh, thank you. Kiss na. Thank you sa pambayad. Hmm, ang bait naman ng baby ko.
Anong amoy?
Ang bango, mami.
Siyempre.
<clears throat> Isa pa nga.
Ikaw, paamoy nga ako. Bango ah. Naligo ka kahapon? Oh, naligo. Kasi pumunta ka. Wait lang po. Angel, may nabili.
Yung anak mo kasi ayaw magising.
Oh, thank you sa pambayad.
Ginigising ko maaga.
Naligo ka kahapon ah. Kasi di ba nagpunta kay mami ate? Bumi- Kumain ka ng pizza, tapos binigyan ka ng ano, ng milk tea. Di ba? Ay! <laughs>